Hello! Good morning mga ka-Green Thumb! Ayan, may pupuntahan po tayo dito ngayon. Samahan niyo ako. Yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, pakiclick ng notification bell para lagi ka pong updated sa mga susunod ko pa pong mga video. Tara, samahan niyo ako, may pupuntahan tayo. Meron tayong kukuhaning parcel sa L B C. Kaya tara! Samahan niyo akong pumunta sa L B C. Yan, nandito na tayo sa loob ng Walter Mart. At malapit na tayo sa L B C para kunin yung ating parcel na pinadala ng ating isang friend. Yan. Kita natin yung ating mga beshi dyan, yung ating mga beshi. At yan, mga beshi ko na yung nasa, nasa Watson. Ayan, mga magagandang mga sales lady dyan. Hello! Yan, mga beshi ko yan eh. Kaya tuwing dadaan ako dyan, lagi nila akong kinakawayan at nag-smile sila sa aking camera. <laughs> Ayan. Yan, lakad na tayo. Bye-bye! Bye-bye mga friendship. Yan, dadaan din tayo kay Siscor. Siscor! Siscor, ba't di kita nakikita dito? Pautangin mo naman ako, Siscor Christy Vlog. Nasaan ka na, Siscor? Pwede ba akong makautang dyan? Andyan po. <laughs> Halika na po. Joke lang, Siscor. <laughs> Natutuwa ako doon. Lagi kita naalala pag dumadaan ako doon. Ayan, nandito na tayo sa loob ng L B C para kunin yung ating parcel. Ayan, may nauna lang sa akin. Kaya, ano, hintayin natin matapos yung... Ayun, nakita ko na. At nakuha ko na yung aking hinihintay na padala ni Sis Daisy. Yan po ang kanyang channel, Daisy Succulent and Cacti Lover. Ayan, please subscribe, Daisy. Daisy Succulent and Cacti Lover. Ayan, tayo ay uuwi na. At may pupuntahan pa tayo, kaya uwi muna tayo sa bahay at nakuha ko na to. Samahan niyo akong umuwi sa amin. Ayan, da. Ayan, pasyal-pasyal muna lang tayo dito at mm, tingin-tingin sa mga nasa loob ng ano, ng Walter Mart. Ayan, lakad-lakad lang tayo at tayo ay pauwi na. Samahan niyo akong makauwi ng maayos. Yan, uwi na tayo.
Yan, lakad-lakad lang, lakad-lakad lang tayo dyan para sa tingin-tingin, tingin-tingin lang sa mga sa mga nandyan. Ayan. Maraming salamat, Sis Daisy. Naka, uh, nakuha ko na. Maraming maraming salamat. Ayan, malapit na tayo sa pintuan para tayo ay makalabas na ng WalterMart. Open Sesame, sabi na eh. <laughs> Yan, nandito na po tayo sa bahay at bubuksan na po ni tatay yung aking dalang parcel para makita po natin kung ano ang nilalaman ng kahon. Ayan, surprise! Anong laman ng kahon? Ang laman ng kahon ay tumataginting na tinapay galing kay Sis Daisy, Succulent and Cacti Lover. Ayan, ang masarap na kanyang binake na ube pandesal at uh, ano nga ba yan? Ano ba ano yung flavor ng isa? <laughs> Hindi ko alam yung isang tinapay, isang ginawa niya. Ayan, ang masarap na tinapay. Nabusog talaga ako dyan, Daisy. Promise. At mm, masarap. Masarap. Sabi ko nga ay ano. <laughs> Sabi ko nga ay pag, pag may gusto, uh, kontakin lang ikaw at ano, <laughs> magtitinda ka na pag may nakagusto niyan. Kasi binigay ko pa yan sa anak ko yung iba. Malapit dito, binigyan ko pa yung dalawang anak ko para makatikim din sila. Dahil nga ano, madami naman. Hindi naman namin kayang ubusin na mag-asawa. Kaya na, maraming nakatikim ng tinapay mo, Sis Daisy. At kung may o-order, <laughs> charot! <laughs> Ayan na nga. O, tinikman pa namin ni tatay yung tinapay. Ayan, tigisa kami. Ube daw muna, ube. Ang sarap! Ang sarap, Sis Daisy, ng ube. Ube with cheese. Ayan. Ayan. Ang masarap na ube cheese. Uh, ube, ube, ube with cheese. Ito naman yung, pe, ano, pesto ba yon? Pesto bread. Ayan. Yan pala yung pesto bread na may, ano siya ha, meron siyang tawag dito, yung, yung mabango na ano, parsley. Ayun, parsley. May halo siyang parsley. At ayan, nakakasosyal na tinapay.
Nagme-merienda kami ni tatay. Kakainin namin yung konti na oh.
Kain po.
Bigay ni Bigay ni ano, ni Missus Daisy, Sis Daisy, nagme-merienda kami. Tigisa kami plastic ni tatay. <laughs> Yan. Kainin namin. Ang laki na niya, oh. Isang ganito lang busog na. Tapos, samahan natin ng kape. Sis Daisy, ayan. Si tatay kumakain din. Nagustuhan ni tatay yung ano, yung isang bread. To. Yan. Gusto niya yan. Kasi hindi daw matamis. Ayan, nagustuhan niya yung tinapay na yon. Kain tayo! Meron tayong kape. Ayan, may pangalan ko pa yan. Hati lang kami lagi sa kape ni tatay.
Hangin tayo.
Yeah. Ang sarap. Ayan, kung sino po gustong umorder, <laughs> kontakin niyo po si, si Daisy. <laughs> Hindi. Charot! <laughs> Bagay na bagay sa kape.
Hmm.
Sarap! Kain tayo! Merienda na po! Isa lang talaga, Daisy. Busog na ako. Thank you, Daisy!